Natapos na guys ang one hundred fifty pieces na pork shanghai para bukas ng Sabado. Ayan. Ano, ang laki niya, no? Limang piso. Ang laki niyan. Ang laki po yan, oh. Ang laki, diba? Kanina nakaubos na rin kami ng ano eh, one fifty pieces. Tapos, <laughs> tapos, ayan. Makita niyo ba guys? Ang haba niya, no? Tapos limang piso lang siya. Ah, sulit na yung limang piso mo. Salamat po sa mga bumili kanina. Lumpiang gulay, hindi ko lang sure kung meron bukas. Kasi bukas pa lang yung mga sangkap. Di ako nakapag-prepare ngayong gabi. Pero meron pong sho-, siomai. May natira pa. Diyan, magkano ba sa inyo yung ganito? Pag binenta mo kasi ito ng ano, sa East, diba? Matagal. Kaya limang piso lang tayo, guys. Kita kits bukas!